Welcome to Melo's Vlog. So yun po mga boss, mayroon po tayong tanggap na unit po. Ayan po mga boss, Bajaj 125. Ayan po mga boss, so bali hanapin po natin kung bakit nagpupugak po itong motor ng ating customer. Ayan po mga boss. So bali una po ang titingnan po natin dito po mga boss is dun po sa kanyang linya ng kanyang stator. Ayan po mga boss, kasi nga po dito po sa kanyang stator is may problema po. Kaya titignan po natin dun sa kanyang linya. Ayan po mga boss. So bali binuksan na po natin itong motor ng ating customer para malaman po natin kung nasaan po or saan yung sira ng ating motor. Ayan po mga boss. So bali meron po tayong nakita po dito. Ayan po mga boss. So pagmasdan po natin itong linya ng ating stator. Ayan po mga boss. Papunta po dito sa kanyang regulator. Ayan po mga boss. So bali ito po. So inaamag po itong linya ng ating regulator. Kasi nga po mga boss is battery operated po itong Bajaj 125. Ayan po mga boss. O, paalala lang po sa mga nagwa-wirings na kagaya ko po mga boss. Ingat-ingat po tayo para sa ganun is hindi po tayo mapalpak o kaya hindi natin magawa itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss. So bali ito po yung nakita po natin na sira. Ayan po mga boss, pagmasdan po natin. Ayan po. So inamag lang po itong wirings po niya, kaya ang gagawin lang po natin dito mga boss is irerekta na lang po natin dito sa kanyang positive terminal po ng ating motor. Ayan po mga boss. So subaybayan na lang po natin. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, so bali testerin po natin itong positive po ng ating regulator. Ayan po mga boss. So kapag umilaw po itong tester po natin mga boss, so ibig sabihin is good po itong regulator po natin. Ayan po mga boss. Since umilaw po itong test light po natin mga boss, so ibig sabihin is good pa itong regulator po niya. Kaya dito po natin itatap yung positive terminal po ng ating battery. Ayan po mga boss, kasi nga po is hindi po niya nakakargahan kasi nga po is inamag nga po itong linya papunta sa kanyang battery. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, so bali goods na po itong motor ng ating customer. Ayan po mga boss. Kanina po raw mga boss is kapag pinuput brake po niya itong motor niya mga boss is namamatay po itong motor po natin. So bali tetestingin po natin ni boss na i-foot brake para sa ganun is malaman po natin kung mamamatay po itong motor po natin. Ayan po mga boss. So bali i-foot brake po natin. Ayan po.
So bali hindi po namatay itong motor po natin, kaya good po itong ginawa po natin. Ayan po mga boss. So yun lang po yung sakit ng ating motor po mga boss. Inamag lang po itong positive terminal po ng ating regulator papunta sa kanyang battery. Ayan po mga boss. So hanggang dito muna itong video po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, i-share, follow and subscribe lahat ng mga video na ina-upload ko po. Ayan po mga boss. Hanggang dito muna mga boss. Salamat and God bless po sa ating lahat. Ayan po mga boss. Shout out po sa may-ari. Ayan po mga boss. Boss, ano pong masabi mo?
Ay, thank you, thank you, boss. Kala ko malaki-laki ng gagastusin ko, pero hanggang man lang pala. Konting damage lang pala. Thank you.
Ay, ayun po mga boss, yun po ang sinabi sa atin yung customer po natin mga boss. Laking pasasalamat po sa atin sa kanya kasi nga po isa, tayo po yung pinagkatiwalaan na gumawa sa kanyang motor. Ayan po mga boss, hanggang dito muna. Salamat.